So, binabasa natin to pag winawalis natin, so hindi siya mahalikabok, no? Magandang mangitlog itong ating mga Dekalb Brown. Kaya 100% yung pangingitlog niya mula pa nung siya ay mag-umpisa mangitlog. So naghalo dito, no, may BPR at saka yung isang hindi ko alam kung anong kulay ito. Ito yung Rhode Island natin. Okay naman yung pangingitlog nila. So tapos na silang kumain, no? Simot na nila. Ito yung susunod na mga breeder natin. Hindi ko pa nilagyan ng lalaki, no? Good morning once again. It's a wonderful day today. So dati yung gawi, no, sa umaga, <clears throat> nandito tayo, nagbibigay ng pagkain nila. So yung nasabi ko noon sa video ko na tumigil muna akong magbigay sa kanila ng saha ng saging, no, dahil tumigil din silang mangitlog. Yung sinundan nung itong bagong pisa, no, itong duckling na ito, no, ay wala na. Mula nung napisa ito ay hindi na nangitlog yung ano. So 2 buwan nang walang itlog tayong na re-recover dito sa mga inahin na ito. So itong mga inahin, 5 na rin yung nabinta natin dahil siyempre binawasan natin dahil magkakapatid sila, no? Kaya baka yun ang problema kasi pag nangitlog, so isang ano lang, no, paitlogan lang sila lahat-lahat. Doon sila nangitlog. Ngayon, nung tumigil yung isa, tumigil lahat. O mga cause na hindi maganda yung na palahin yung ganon, no? At Ito, marami tayong mga buyer, no, na pumupunta dito. So, tinigil muna natin silang bigyan, hindi muna tayo magbibinta dahil baka maubusan tayo dahil walang sumunod, no? Kaya ito yung problema dito. Pati itong ginawa kong paitlogan dito ay istorbo rin sila ng mga ito. Kasi pumapasok to dyan, inistorbo yung mga nangingitlog dito dati. Kaya siguro yung naglilimlim na ano, konti lang yung napisa dahil sa kanila. At ito rin yung mga ano, ito mga malalaki na ito yung cause ng marami tayong napipilayan ng mga alaga, no? Dahil naaapakan nila. Pagdating sa ganito, pag nagbigay tayo ng pagkain, nag-uunahan sila, nag-aagawan. So, lapit na rin tayo magbukod-bukod at pagkatapos natin itong bigyan sila mamaya, no, ng pagkain. So, magpapanday na naman ako sa area B para matatapos na natin yung ano, habang hindi pa natin nagagawa yung raging nila dahil wala pa tayong budget. So yung tututukan muna natin yung bahay ng kambing, no. Pagkatapos natin matapos yon, so yung bahay naman ng pato, sadyang hindi tayo pwede pang ano, habang hindi tayo nakagawa ng raging area, raging, dahil maraming gala na aso sa gabi, no. So protection din ng ating mga alaga. Mauubos ng mga aso ito. Mabuti na lang dito sa ating area na ito ay nagiging safety sila dahil double yung raging natin dito. Naglagay tayo ng hog wire at saka net. Yung hog wire para sa malalaki, yung net naman ay yung mga maliliit na ano. So marami na rin tayong mga native dito, halo-halo na rin. Kasi yun yung propose natin na padamihin yung mga natives, no. At ituloy lang natin yung paitlogin dyan dahil doon natin kinukuha naman yung ating source of income na araw-araw na binibili natin ng feeds nila. So yan po, at sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa pagbibintures natin. At pa-share na rin sa ating mga kababayan, no, para makikita rin nila yung paano mag-aalaga ng mga ganitong mga hayop. So maganda yung kitaan dito sa pato kung may resources kang pagkukuhanan ng libre na pagkain nila, no? Kagaya ng kangkong, no? Masipag ka lang. So, yung saha naman ng saging, marami tayong stock dito, pero parang inoobserbahan ko na hindi gumaganda yung ano nila. Iba nangangayayat, napipiga siguro dahil wala silang nakukuhang nutrient, no? Nagtanim naman tayo ng Madre de Agua, so na-discover ng mga kambing at na yung iba namatay, hindi nag-success, no? Kaya pag naibukod natin itong mga pato at saka itong kambing, saka pa natin na maayos yung mga pananim dito dahil yung mga manok natin ay nasa kulungan lang, no? Confinement lang yung ating gagawin dito sa ating mga kulungan, no? Ay sa ating mga manok, no? Yung kambing naman ay confinement na rin ang gagawin natin dahil pagpapastulan dito kasi puro may pananim na yung pinapastulan dito. So maghanap na lang tayo ng pwede nilang makain at ibibigay natin sa kanila. So ito nga, tahop ng palay, kaya pinag-aralan rin natin na makain nila dahil siyempre pag marami tayong makuwang tahop, so lagyan natin ng tubig. Kung magkaroon tayo ng pambili ng molasses, so bibilihan natin sila ng molasses. Yun yung mga kasama sa ating mga iniisip, no? Dahil sa kakulangan ng pagkain nila. So nahihirapan na tayong magpapapastol, no? Nagtitiyaga na lang sila sa kung anong mga dito sa tabi-tabi na sinisimot nila. So ito yung ating mga kambing, no? O ayan, no? O, ubos na nila yung ano nila, oh. Ubos lahat, oh. Ubos na, ayan. Ayan, ubos nila. So lagyan muna natin sila ng tubig. Lagay tayo ng tubig nila. Hugasan muna natin. Dumi na eh. Alis ka muna, alis ka muna.
Pati itong tubig, nahirapan rin tayo mag-igib, no? May kalayuan rin yung tubig poso dito. So doon tayo kumukuha ng tubig. So doon sa baba, mayroon ng tubig doon, no? So yun na lang ang problema natin, yung raging area, no? Mas maigi naman yung mag-iigib tayo kaysa maubos ng aso yung mga alaga natin. So ito yung hanap buhay na ito. So kagaya ng sinabi ko, hindi tayo pwedeng magmadali, no? Mabagal talaga, no? At dahan-dahan lang. Pero kung may source na mga kagaya ng feeds, no? Kung may budget ka talaga, mabilis lumaki pagka feeds yung bibigay mo sa kanila. Ang bilis, no? Pero kung ganito, mga tahop-tahop lang at yung mga alternatibo na nakukuha natin mga pagkain, so mabagal. Kaya mabagal din yung pag-uusad nung ano. Pero habang pinag-aaralan natin yung mga sitwasyon dito, so maganda, ano, dahil bukod sa tayo na mismo yung pinupuntahan ng tao dito para bibilin yung ating mga alaga. Mas lalo na ngayong panahon ng December, maraming pera yung mga tao. So marami naghahanap ng Muscovy duck, no? Kasi iba rin talaga yung lasa ng Muscovy duck kaysa manok. So yan po. At next na gagawin natin, no, ay ililipat natin sa area B yung mga kambing para makasimot-simot sila doon. Yan na lang yung mga pinapastulan ko dito sa loob ng bakod at saka sa area B. So ganun na lang, ina-alternative ko na lang, ano? Pinagpalipat-lipat ko na lang para kahit papano may masisimot silang pagkain. So magandang umaga at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. Naway ligtas po tayong lahat. Mabuhay po kayo.